Isang panibagong yugto ng tagumpay ayon sa Supreme Court ang 2025 Sharia Special Bar Examinations o SSBE. Bukod sa sabayan itong isinagawa sa apat na local testing centers sa buong bansa, ito rin ang kauna-unahang SSBE digitalization kung saan kabilang ang Arabic exam. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
629 ang kumuha ng Sharia Special Bar Examinations o SSBE ngayon ayon sa Korte Suprema. Fully digitalized ang pagsusulit na sabayang isinagawa sa apat na local testing centers sa buong bansa. 156 ang kumuha ng pagsusulit sa University of the Philippines Diliman, 314 sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, 119 sa Ateneo de Davao University, at 40 sa Ateneo de Zamboanga University. Bukod sa sabayan nitong isinagawa sa apat na local testing centers sa buong bansa, ito rin ang kauna-unahang SSBE digitalization kung saan kabilang ang Arabic exam. Sa 629 aspirants, 92 sa mga ito ang sumailalim sa pagsusulit sa Arabic. Tinuring naman ng Supreme Court na isang panibagong yugto ng tagumpay ang 2025 Sharia Special Bar Examinations o SSBE. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.